Hello guys, ayan. So, nandito kami sa Sanchez Mira Boulevard. So, namamasyal-masyal para makalimutan yung mga problema. And ang sarap dito guys kasi tahimik, uh, kakaunti yung tao, sarap ng hangin, nakakawala ng problema. Ayan. So, patuloy lang na laban guys sa mga pagsubok. Uh, kaya natin yan. Uh, pagkatapos ng pagsubok may biyayang darating. Kaya huwag tayong mabahala. So, ganda pagmasdan ng dagat guys. Makikita mo na parang walang katapusan yung dagat. Ano? So dito muna kami mag-date ni Missus Dahil wala na kaming alalahanin mga alaga. <laughs> So, ganito na lang muna yung uh, gagawin namin hanggang uh, hopefully by twenty twenty-four guys, um, may mabuild up ulit tayong negosyo na pwedeng pagkakitaan. Pero okay lang yan. Alam niyo ba sa paglilibot namin guys, uh, sa mga dinadaanan namin kanina, sabi ko napakaswerte pa rin pala namin. Kasi kung pag makikita niyo po yung mas sobra po yung paghihirap nila, ano? So masasabi natin na thankful tayo kasi uh, ganun, meron tayo na na mga bagay na wala doon sa, sa iba. So yun lang kailangan pala natin guys kapag may mga pagsubok tayo. Kailangan nating lumabas at tingnan po yung mga kalagayan po ng ibang tao. And magkakaroon po tayo ng pagkakataon na magpasalamat sa Panginoon na kung ano yung mga mayroon sa atin. Kahit na may mga nawala, pero mas blessed pa rin tayo guys. So ganun lang. And kanina maraming lumapit sa amin na, na kumakanta, matanda, mga bata na um, halos kwan po, ah, hirap din po sa buhay. Kaya sabi ko, sobrang thankful po kami sa Panginoon. Uh, kahit papaano ay iniraraos po namin yung yung buhay po namin, ano, and yung family po namin. So kabuhayan lang po yung nawala sa atin, pero nandyan pa rin yung diskarte at uh, mahalaga malakas tayo guys. Hanggat malakas tayo, marami pa tayong chance para para kumita.
And masustain po yung needs po ng family po natin. Siyempre hindi natin hayaan na, na ganun guys. Gagawa at gagawa tayo ng paraan. Okay guys, medyo pagabi na. So uwi na kami din maya-maya lang. So nag-enjoy naman kami sa first day namin dito sa Sanchez Mira. Pagdating namin, sabi niya, Pang, mag, mag-deliver na tayo kasi madami akong di-deliver dito. <laughs> So nag-deliver kami nga. And nagdiretso na kami dito sa Boulevard guys. Ayan. So amin yung Boulevard ngayon, walang mga masyadong tao. <laughs> Ayan guys, thank you for watching. Ano. So thank you sa mga support po ninyo. So since monetize na po tayo, nag-start na din tayo mag-earn ng, ng kita sa, sa Facebook. So sana patuloy nyo i-support guys. Thank you so much.